Hello mga kaibigan, mga kaigsunan. Andito ako ngayon sa Rockwell, no? Makati po. Ang Rockwell isa po sa high-end na uh, lugar sa Makati at andito sa tapat ko ang Aruga. Aruga sa Tagalog ay yung pag-aalaga, pag-care. So Aruga Service Apartments, para po siyang hotel, no? Yan po, oh, taas po nitong building na to. Yan po mga kapatid. So nung two weeks ago, kumain po kami dito. May coffee shop po sa baba, may restaurant. Pwede rin kayo mag-check-in dito mga kaibigan. So ito po ang Rockwell Makati. Yan, oh. Tataas po ang building dito at medyo maganda po ang environment dito. Kumbaga ika nga eh, pangmayaman po ang mga ang lugar na to, no? So meron sila sa loob, no? Pasyal tayo. Meron silang tinatawag na Power Plant Mall. So siya po yung, yan po yung shopping center dito sa Rockwell area sa Makati. So may mga restaurants, saloon, uh, supermarkets, may restaurants po doon. Uh, lahat ng mga mga shops, no? Mga uh, apparels, mga boutiques. So dito tayo sa Rockwell ngayon mga kapatid. Pasyal kayo dito, para din ditong B G C, kaya lang medyo mas maliit ito kumpara sa B G C kasi ang B G C is about two hundred forty hectares yata, ang laki. Ang Rockwell uh, medyo maliit lang siya kumpara sa uh, B G C, pero high-end din dito mga kaibigan. So tatawid tayo ngayon. Kita nyo doon, may tulay doon, oh, nakakonect sa ibang building, oh. Yan. So ito po ang Rockwell. At ito ang power plant. Yan. Rockwell po to. Hi sir. Yan po ang power plant mga kapatid. So papasok tayo sa power plant. Ang kanilang uh, mall dito sa Rockwell mga kapatid, no? Pasyal tayo dito. So maraming shops, mga boutique, supermarkets, may Jollibee, may mga restaurants. May suki nga ako doon na parang ano, uh, Indian restaurant. Kaso sarado pa yata. Parang sarado pa. So, so ikot-ikot muna tayo. Sarado pa ang power plant. So ito yung environment ng Rockwell. Ito po yung kanina, yung Aruga. Ito naman yung ibang building, oh, ang gaganda. Okay.
Ikot tayo. So doon, Rockwell din yata yun. Maganda ng mga buildings dito, mga kapatid. So mga kapatid nating nasa abroad or even our foreigner friends, you can buy uh, your units, condo unit in Rockwell. This is a very nice place. Uh, very clean. And it's complete. We have shopping centers, coffee shops, restaurants, et cetera, et cetera. Okay? So, yan, naglalakad pa rin tayo. Organized na organized po dito. Malinis po ang Rockwell, mga kapatid. Pasyal ka dito, ating mga kaibigan dyan, mga Bisaya ba? Anhi mo diri sa Rockwell, tanaw mo diri. Nindot kaning lugar niya. Limpyo, daghan kay kananan sa sulod. Na Arabic, na Chinese, na Korean, na Italian, American. Sa daghan tanang klase nga pagkaon pwede niyo makaon diri sa kwan, Rockwell. Ayan building, oh. Yung mga building sa loob ng Rockwell, oh. So, alam ko mga building di, mga condo dito, tag ten million yata ang pinakamababa o fifteen. Kasi maganda po rito talaga. Tahimik, maayos. Maraming mga foreigners din dito ang bumili. So, andito tayo ngayon sa Barcino. Siya pong, isa po ay uh, coffee shop na restaurant po. Okay. Ganda po rito sa Rockwell, mga kapatid. Hmm. Yan, Amano. Kami na kumakain ngayon dito. Mag-almusal. Kaso baka sarado pa nga. Pasok na nga sana ako sa sa mall. Yun, meron din pong Via Mari, mga kapatid. Oh. So dito sa gilid ng Rockwell, sa power plant, nandun yung ito yung mga restaurant. Sa loob meron din po. Yung pong building, no? Rockwell Makati, mga kapatid. Tandaan. Yan. Miss, pwede na pumasok?
Sarado pa yung mall, sir. eleven pa po yung bukas.
Ah, pero pwede na pumasok.
Hindi pa po. Pag wala kayong pupuntahan, mamaya.
Ah, kailangan empleyado. Alam, anong oras ang bukas?
eleven, sir.
eleven. Ah, eleven pa raw. So, balik muna tayo. <laughs> Bawal pa daw pumasok pag hindi empleyado. So, mag-ikot-ikot muna tayo, mga kapatid.
Yan, kasi mamaya punta ko ng Starbucks. Ay mimitingin ako doon at uh, pupuntahan din namin yung aming kaibigan na may unit dito sa Rockwell, no? May opisina siya doon, isang negosyante po. Galing po sa Dumaguete City. Siya po ay Bisaya. Siya ay Rotarian. Okay. Yan. Kami restaurant dito, mga high-end, mga kapatid. Okay. So hanggang dito na lang siguro ang part one ng aking Rockwell uh, tour. Mamaya para sa part two dahil sarado pa po ang mall, no? So hanggang dito na lang muna at hintayin natin ang part two ng aking vlog sa Rockwell, Makati, Metro Manila. Ito si King Prince para sa Travel three six nine. Nagpapasalamat. Maraming salamat po. God bless us all. To God be the glory. God is good.